Sino ba nakakakilala sa inyo kay Maharlika? Woo! Ayan, so pakinggan po natin siya.
Eto na! Duterte! Duterte! Ay! Duterte!
Pangalan Inday Sara, minamahal, tinatangkilik siya ng Pilipinong masa, mismong lukon, tunay at
Dapat sabay-sabay!
Siya'y nakasama sa buong kapuluan, mas mahalaga sa kanyang sarili, pagmamahal sa kanyang kapwa, puso niya sumaserbisyo sa kapwa sa mga dukha ang makabuti ng buong bansa'y kanyang hinahangad at ang tiwala ng sambayanan ay may lagay sa kanyang palad. Eto na, Inday Sara, here she comes.
Duterte!
Inday Sara, here she comes.
Duterte!
Ang bayan ay aalagaan, heto na, Inday Sara, here she comes.
Duterte!
Inday Sara, here she comes.
Duterte!
Inday Sara, here she comes.
Duterte!
Ang bayan ay aalagaan, heto na, Inday Sara, here she comes.
Duterte!
Isang taong may tapang, may titak sa ating bansa, isang taong may prinsipyo, may isang salita. Paglipad ng agila, magkaisa tayong lahat. Pagmamahal, suportang tunay ang ating ipangtapat. At tayo ay susuklian buong pusong paninilbihan. Buong mundo niya ay iikot para sa buong bayan. Sa hamon ng kinabukasan tayo'y nasa likuran. Umasa kang si Inday Sara nasa harapan. Eto na, Inday Sara, here she comes.
Duterte!
Inday Sara, here she comes.
Duterte!
Ang bayan ay aalagaan. Eto na, Inday Sara, here she comes.
Duterte!
Inday Sara, here she comes.
Duterte!
Inday Sara, here she comes.
Duterte!
Pabayaan, bayan ay aalagaan. Ito na, Inday Sara, here she comes.
Duterte!
Inday Sara, here she comes.
Duterte!
Duterte! Ang bayan ay aalagaan. Ito na, Inday Sara, here she comes.
Duterte apelyido, pangalan Inday Sara, minamahal, tinatangkilik siya ng Pilipinong masa. Mismong ako ang patunay at aking nasaksi.
Iparinig sa inyo. Sino ba nakakakilala sa inyo kay Maharlika? Woo! Ayan, so pakinggan po natin siya ha. Ipaparinig ko, ilalagay ko yung microphone sa telepono ay sa ating uh, phone para marinig nyo ang kanyang mensahe. Kanino ba ko haharap? O, eto na, sister! Ay, lakasan mo na lang, sister.
Lahat sa aking mga kababayan, mga Katoliko, Salamat sa paninindigan. Salamat, huwag po kayo sumuko at maging peaceful tayo sa ating campaign. Na lahat po ng ginagawa natin, hindi para sa ating mga sarili, kundi para sa ating bayan. Na sana magkaroon na kayo lahat ng uh, magandang buhay. Kaya naman talagang thank you so much sa inyong lahat. Thank you, thank you very much. Ah, nag- uh, hindi lang si Maharlika, pati ang ating mga kababayan dito sa
Feedback. Hahanap kami ng paraan para mas marinig ka, ha? Kasi
Ano pala, Mike? Yes. Yes, sir. Yes, sir. Maraming maraming salamat po muli. Yes. Yes, magpagano po tayo. Lagi tayo magdasal. Yes, sama-sama tayo. Lalo na yung mga nangako na pangako ni Marcos Junior ay dapat
Ayun o.
Ng uh, ano man ang relihiyon nyo, ano man ang trabaho nyo, status nyo sa buhay, lahat po tayo apektado sa pagpuputol ng isang adik. Kaya thank you very much sa inyong lahat. Dahil kung talaga kayo ay nanindigan, spend kayo ng time dyan, pera, pawis, at uh, huwag po kayong mag-alala. Kasama ang aking mga palangga from all over the world. We try to help you sa tubig, sa pagkain, uh, para supportahan kayo. Dahil naniniwala kami na uh, nasa panig natin ang katotohanan, nasa panig natin ang Diyos, na hindi niya pababayaan na patuloy kayong maghirap, patuloy kayong sa isang mga presidente. At patuloy uh, na hindi na sana mapagpatuloy yung mga sobrang mama- mamahal na presyo ng pagkain, samantala ang mga senador, mga kongresista, at ang mga nasa loob ng Malacanang ay nagpapakasasa sa pag-abroad, sa quality ng pera ng bayan, sa pagbibili at pagbili ng mga material na bagay katulad ng mga pinipindong halaga, ng mga luxury items, mga luxury cars. At grabe po, kawawa talaga kayo dyan. Samantala kayo, hirap na hirap sa buhay, magpapasko na, di ba? Iniisip niyo pa kung ano pagregalo sa inyong mga anak, ano pang sa Noche Buena. Iniisip niyo lahat kung paano pabili ng gamot ni Lola, ni ate, ni Kuya. So kayo po talaga ang kawawa. Samantala kayo utang nila sa Malacanang at sa Kongreso, sa Senado, lahat ay nagpapakasasa sa pera ninyo. Kaya salamat po at sana tibayan niyo pa ang inyong paninindigan at ang inyong uh, pag-asa na talagang meron kami na matapos ng kalaban natin. Thank you so much. Ingat po kayo lahat. Magsaya kayo dyan. At uh, enjoy nyo lang ang inyong pakikipaglaban. Thank you. Thank you.
Salamat. Salamat po. Salamat, Maharlika.